Nung isang araw, naglakad-lakad kami ng aking pamilya. Nagising kami ng maaga kasi kinagabihan nagplano kaming mag-asawa na magbibilad-bilad kami kinaumagahan. Kasi kalahating buwan na ng bakasyon o magkakalahating buwan na ng bakasyon, hindi pa rin kami nakakabilad sa araw dahil mas inuuna namin ang mga gawain na hindi namin nagagawa tuwing may trabaho. Ngayon nabigyan kami ng pagkakataong maka- magkaroon ng isang buwang bakasyon na undisturbed. Undisturbed daw. Kasi walang ibinibigay na trabaho sa amin ang aming pamunuan. Maliban na lang, ang tatrabahuhin mo yung mga trabahong hindi mo nagawa na dapat mong gawin bago magbakasyon. Eto naman yung mga araw na dapat kasama na namin ang aming pamilya. Ang aming mga anak na araw-araw tuwing may trabaho ay iniiwanan naming tulog at minsan darating kami na tulog pa din. Kaya ito yung araw na nabigyan namin ng pagkakataon na makapaglakad-lakad kami, mabisita ang aking tatay sa sementeryo at makapagbilad-bilad kami sa araw. At makapaglaro na rin. Nung dumating kami sa park na ito, nag-ikot-ikot na kami ni Mikmik at yung magtatay naman ay naglaro ng badminton. At isi-share ko sa inyo ang mga pictures mamaya dahil sa mas marami kaming pictures kaysa clip na nakuha namin. <laughs> So makikita ninyo dito sa aming video na tuwang-tuwa si Mikmik sa kanyang paglalaro. Bibihira kasi naming madala ang mga bata dito sa park namin sa village. Kasi syempre, ang inuuna namin ang magtrabaho. At kapag Sabado at Linggo naman, mga gawaing pambahay at pag-aaral ang aming inaatupag. Dahil ako, patuloy pa rin ako nag-aaral at ang aking asawa naman mga gawaing bahay ang ginagawa. Wala kaming kasama sa bahay. Masasanay na kami na kaming apat na lang ang nakatira sa aming bahay. Dati ang anak kong panganay ay lumaki na may nag-aalaga sa kanya. Ang kanyang Tita Bikbik, ang aming mahal na mahal na Tita Bikbik. Kaya hanggang ngayon, lagi niyang naaalala si Tita Bikbik. Ayan, posing-posing na lang ako. At wala namang magawa habang nag-aantay sa mga bata. Ang laki-laki ko na naman ngayon. Bigla na naman akong tumaba, pero bawal na bawal sa akin ang maging mataba. Hindi naman ako kumakain ng bawal, pero sadyang yung mga iniinom kong gamot ay nakakapagpataba.
Ayan, paminsan-minsan natikim pero hanggang tikim lang. So ayan, hinayaan namin ang mga bata na maglaro, lalong-lalo na si Mikmik habang may oras pa kami na masamahan sila sa kanilang paglalaro. At ayan, habang nagkikwentuhan kami mag-asawa, posing-posing muna. <laughs> Siya ang may mas mahabang kamay, kung kaya siya ang nagsiselfie. <laughs> So wala naman akong ibang magawa dyan, kung hindi ang maglambing, ang mag-heart-heart sa aking asawa. <laughs> So ang sarap lang na makasama mo ang iyong mga mahal sa buhay sa araw-araw. Yung wala kang ibang iniintindi, kundi ang makasama mo lang sila at maglambingan lang kayo, magharutan lang kayo. At makikita mo sa kanila na sila ay tuwang-tuwa. Ito yung sinasabi ko na nagbadminton na muna ang aking mag-ama at kami naman ni Mikmik ay syempre picture-picture. Dinistorbo muna namin ang tatay namin dyan para kami ay picturean ni Mikmik at makikita mo kung ano ang aking ginagawa. Ginagawa rin ni Mikmik. At eto na rin ang aking posing. Hanggang dito na lang. Bye!